Hi guys, it's me, Zah Ayco. It's me, Zah Ayco. <laughs> So, direct to the point na po tayo. This video po is regarding po sa naging experience ko na gusto ko lang pong i-share sa inyo. At least alam din niyo po kung, uh, kung bakit. So, na-experience ko po last week, nabawasan ng twelve subscribers ang subscribers ko. Nabawasan din po ng ten subscribers in the next day. And just an hour, nabawasan naman ng three subscribers. So, napaisip ako, bakit? Nag-check ako sa YouTube, nag-check ako sa uh, Google. So, nakuha ko naman yung sagot. So, nalaman ko kung bakit. So, kaya ngayon, gusto kong i-share sa inyo. Number one po, iwasan po ang pag-sub to sub. Kasi po, matritrace po yan ni YouTube na spam. Then, number two po, huwag pong magre-reply agad. Huwag din pong magsusubscribe in the same day po. Kaya po, kung mapapansin niyo po, hindi po ako nagre-reply agad. Hindi po ako nagsusubscribe agad kasi matritrace po ni, ni YouTube as a spam po. Kasi agad-agad. So, yun lang po yung na-experience ko. Then, um, huwag din po kayo mag-share ng uh, link nyo na isub kayo. Kasi po, for sure po, mas retrace din po yan ni YouTube. Napakagaling po ng, uh, ng technology nila. So, kailangan nyo pong malaman yung mga bawal at kung ano yung mga dapat gawin. So, please po, kung gusto nyo pong suportahan yung channel ko, susuportahin ko rin po yung mga channels nyo. Pero, sana po manood po kayo ng video. At least three to four minutes. Depende po sa, sa uh, length ng video na papanoorin nyo. Then, after that po, mag-react kayo, then comment. Yung comment po is make sure po na regarding po dun sa pinanood nyong video. And, yes, Ellie, just for your information din po na dito sa Y T, two thousand po na pwede nyong isubscribe. So, per day naman po is seventy-five subscribers po pwede nyong gawin. So, sana po masuportahan niyo po ako, maging isa po ako sa two thousand subscribers sa list nyo. And, um, ganun din po yung gagawin ko. Please be understand po bakit po ako hindi nagsusubs-, nagsusubscribe agad or nagko-comment agad sa comment nyo sa YouTube, sa video ko. Kasi po, nag-wait lang po ako ng time para po hindi po siya makonsider ni Y T as spam. Um, gusto ko lang pong sabihin din sa inyo that napaka-unfair po talaga kasi po ako nagti-take time po ako nag, na manood ng video to understand din po also. Then, nagko-comment po ako. Minsan tumatambay na nga din ako dun sa sa channel ng ng nag-sub sa akin eh, kasi gusto ko mapanood yung mga video nila as support for the watch nila, watch hour. So, sana po gawin nyo din po yun sa akin. Wag lang po yung short, kasi yung short uh, video ko lang po is gusto ko lang po makita yung or ma-save yung mga moment ng namin or ng baby ko. Pero po yung mga video po na blinablog ko po na from para sa, sa naging experience namin or sa araw namin. So, gusto ko lang Thank you for watching and please support my channel. Like and subscribe if may time po kayo. Pa-share na lang din po. And eto po yung body ko. Siya yung reason bakit ako nagla-vlog kasi siya po yung, um, of course, cute. <laughs> Then, uh, mahilig akong mag-save ng mga videos niya. And of course, full na po yung memories ko sa mobile. So, why not, bakit di natin gamitin ang uh, social media na papakita na natin sila sa ibang tao, then mm, at least nasa-save pa natin. Right, Eli Babu?